What's up guys? Katatapos lang natin na pinturahan ng ating side skirt ng ating Honda Click. So, so ngayon subukan natin ibalik kung kaya ba. Dahan-dahanin lang baka mga bungi. Parang nahirapan ako dito ah. Mas mabuti pa yung pagtanggal. May mga lock dyan sa gilid. At ipasok nyo lang. At iduot. Tulak. Okay na yan. At huwag kalimutan, ibalik natin ang push pin lock sa ibaba at saka dito guys. So pagkatapos, sa uh, kabilang side na naman tayo. So ito guys, dandahanin lang natin pabalik. Naibalik na natin ang maayos. So, scroll lang natin dito guys. At saka dito sa ibaba, ang ating push pin lock. Alright. So as you can see guys, hindi siya uh, masyadong kuhang-kuha ang original color ng white pearl. But all in all, goods naman siya. Uh, thank you for your watching. God bless.